Magsisiga-sigaan ka? Murder ako eh. Bakit mo ako paglalampasuhin? Bakit mo ako paglilinisin ng buyon? Murder kaso ko eh. Murder kaso mo? Maglalampaso ka din. Pag murder ang kaso mo, maglilinis ka rin ng buyon. Pag murder ang kaso mo, kakain ka pa rin ng rancho. Pag murder ang kaso mo, pag sinabing upo, upo ka lang. Kung uugaliin mo yung ugali mo sa laya na tigas-tigasan, siga-sigaan, uugaliin mo yon, dadalhin mo sa loob. Naku talaga namang, baka mamiss ka na lang talaga ng pamilya mo. Real talk yan. You know, saan punta galing mga utol? Isang magandang magandang hapon sa inyong lahat mga utol, kalugares, kapangkat, katropa, kagang, kapatiran at sa mga grupo-grupo dyan, sa gedli-gedli natin. Magandang araw sa inyo. Pasintabi po muna sa mga kalugares, ka-, mga utol ko dyan, sa inyong lahat. Huwag nyo nang pansinin yung background ko sa likod. Eh. Katunayan lang yan na hindi pa ako natatapos maglinis mga utol. Pasensya na kayo. Nandito na naman si Bosyo. Ha? Bakit nga ba? Dahil meron na naman akong lilinawin na mga bagay-bagay na pangyayari at dinadanas ng mga isang inmate sa loob ng piitan, bilibid o yung tinatawag na kulungan o oblo. Napakadami kasing paniniwala ng mga tao dito sa laya patungkol sa mga taong nakukulong. Na kesyo ganito, kesyo ganyan. Mas marami pa nga silang alam kesa sa mga taong nangulungan. Yan yung literal at totoong nangyayari sa palipaligid natin. Na kapag sinabing isang inmate, bilanggo, ay meron na sila agad na nakasagutan sa mga yan. Eh kasi ano yan eh, ginawang ano yan dun eh, kasi ganyan eh. Ah, ganyan yung kaso niyan, ginanto yan eh. Mas alam pa nga nila eh. Kaya naman bilib na bilib talaga ako sa inyo eh, no? Pero sa bagay na yon mga utol, ah, hindi naman natin talaga sila masisisi. Kasi nga, yun nakikita nila sa SOCMED at sa telebisyon. Yun yung mga napapanood nila. Kaya, abot ko na yan. Kaya ganyan yung mga pananaw ninyo. Ang tanging magagawa ko na lamang po ay ipaliwanag at linawin yung mga bagay-bagay na akala nila totoo ayon sa kanilang mga napapanood. So ano nga ba pag-uusapan natin mga utol? Tara, umpisahan natin. Eto, very interesting to utol. Paano kung ang kaso ng isang tao ay murder o yung nakadali, nakatira, nakaarit? Ha? Paano Kung ganun yung kaso niya, ano ang kanyang sasapitin sa loob ng bilangguan? Alam niyo mga utol, yung murder case, ah, madami kasing dahilan yan eh. Iba't ibang karanasan, iba't ibang pangyayari kung bakit may nangyayaring ganyan. May murder na dahil sa alitan o away. May murder na dahil sa paghihigante. May murder na dahil sa pera, kaya nila ginawa. Madaming dahilan kung bakit nagkakakaso ng murder. Iba't ibang karanasan, iba't ibang pamamaraan. Pero ano't ano man yung dahilan at karanasan at pangyayari, iisa pa rin yun. Murder pa rin yun. Ang tanong, ano ang sasapitin nila sa loob ng kulungan, ng jail, ng bilibid, ng bilangguan, o ng piitan? Murder. Pwedeng twenty forty bunuan yan mga utol. Medyo makati yun. Pwede ring reclusion perpetua, yung habang buhay na pagkakabilanggo. Mas makati yun. Talaga namang kating-kati yun. Napakasakit sa tenga nung maririnig mong mababasahan ka ng twenty forty o kaya reclusion perpetua. Oh. Nak, buno ka talaga malala. Yan yung lilinawin natin mga utol. Nang very, very, very light lang naman, kahit konti eh mabago ko yung pananaw at paniniwala nila. Kasi naman eh, kung ano yung pinagpapapanood nyo eh. Isa-isahin muna natin yung mga paniniwala dito sa laya. Ang sabi ng ilan, kapag ganyan daw yung kaso, katatakutan daw yan sa loob. Magkakaroon daw ng pribilehiyo yan. Hindi raw mahihirapan yan. Hindi daw masasaktan yan. Katatakutan pa daw yung mga yan. Ayon doon sa mga sabi-sabi ng mas maraming nalalaman dyan sa laya. Sabi nila yon. <laughs> Pero ang tanong, ang tanong, ano nga ba talaga ang sasapitin niya at magiging sitwasyon niya sa loob? Yan! Yan yung pag-uusapan natin. Let's go! Pagpasok niyan sa city jail, ha, habang nililitis ang kanyang kaso, tatanungin siya ron ng mga nanunungkulan. Kaso! Murder po. Ah, murder! Alright. Sadista ka pala, ha? Mapanakit ka pala, ha? Oh, murder daw. Babasahin niya ang Magna Carta. Tatanungin ka ron, susunod, may tatak ka ba?
Siyempre, bago ka, wala pa po akong tatak eh. Oh, ganun ba? O sige, doon ka muna matulog sa sahig. Magyapusan at maglambingan kayo ng pare-pareho niyong kaso. Yan, mga mapanakit kayo, mga taga-kitil kayo ng buhay. Yan, magtabi-tabi kayo dyan. Magyakapan kayo, mag-amuyan kayo. Ganun yun. Sa mga oras na to, sa mga nakakarinig ng sinasabi ko, malamang yung iba sa inyo kumunot na naman ng noo. Nako, gawa-gawa kwento lang yan si Bosyo. Hindi totoo yung mga pinagsasabi niya. Eh, murder kaso nun eh. Siga yun, hindi magpapaapi yun, hindi magpapaano yun. Galaga ba? Hindi magpapaapi, hindi magpapa... Um, ano ba tawag yun? Magpapailalim sa mga taong nasa loob? Talaga ba? Kasi nga ganun yung kaso niya. Ah, sige, eto na. Magkakalinawan na tayo, mga utol. Kahit sampu, bente pa ang napatay mo sa loob, hindi yung basihan para magkaroon ka ng pribilehiyo doon. Hindi din basihan yon na nakadali ka sa laya ng maraming tao ay katatakutan ka sa loob. Hindi totoo rin yon. Wala silang pakialam kung ano man ang nagawa mo sa laya. Anong gagawin mo doon? Magsisiga-sigaan ka? Murder ako eh. Bakit mo ako paglalampasuhin? Bakit mo ako paglilinisin ng buyon? Murder kaso ko eh. Talaga ba? Ganun yung astahan? Ay nako. <laughs> Pag ganyan ng ganyan yung mga asta ng mga yon, na piling kala nila siga sila, ha? Baka utol, maging kwento na lang yung buhay nila. Hindi uso yun. Hindi basihan doon na murder yung kaso mo. Siga ka sa laya at dadalin mo yon sa loob. Nako! <laughs> Nako po. Diyos ko. Once upon a time ka na lang talaga. Kapag narinig pa ng mga nanunungkulan yan doon, nako po. <laughs> Batok malala talaga aabutin mo at nako, doon ka sa pondohan. Dapa. <laughs> Dapa ka talaga. Hindi ubra yung angas mo at siga mo sa laya. Dong ganun din, hindi pwede yon. <laughs> May pangkatan doon, utol. May sinusunod na batas doon. Hindi pe pwede yung kakulitan mo doon. <laughs> Kaya hindi totoo na pag murder ang kaso mo ay may katatakutan ka doon at siga ka. Hindi totoo yon. <laughs> Kayo talaga kung ano-ano kasi napapanood nyo eh. Lipat nyo yung channel nyo. Kahit ganong klase pa yung naging kaso mo, pagdating mo sa loob, kailangan mo sumunod.
May Magna Carta ron, may mga kautusan doon, may mga batas doon. Pwede din namang hindi ka sumunod. Basta, ihanda mo lang yung wetapo mo. Pwede naman. Tigas ka eh. Siga ka eh. Kung uugaliin mo yung ugali mo sa laya na tigas-tigasan, siga-sigaan, uugaliin mo yun, dadalhin mo sa loob. Naku talaga namang, baka mamiss ka na lang talaga ng pamilya mo. Real talk yan. Kaya, malinaw na mga utol, ha? Hindi porket murder ang kaso ng isang tao ay katatakutan siya at magiging siga din siya sa loob. Malabo yun mga utol. May pangkatan doon. Meron doon um, kautusan, batas, na kahit ano pang kaso na kasangkutan mo, dito sa loob, tabla yon. Wala silang pakialam doon. Susunod ka sa batas ng kulungan. Yan yung totoo doon. Kaya pag murder kaso mo, maglalampaso ka din. Pag murder ang kaso mo, maglilinis ka rin ng buyon. Pag murder ang kaso mo, kakain ka pa rin ng rancho. Pag murder ang kaso mo, pag sinabing upo, upo ka lang. Ha? Hindi uso ang siga doon. Ang siga doon, yung empleyado at direktor. Yan yung pinaka-real talk doon. Inuulit ko mga utol, na kapag murder case ang kaso mo, ay walang pribilehiyo doon. Ha? Walang pribilehiyo doon. Maghihirap at maghihirap ka din doon. Hindi ka pwedeng maging siga doon. Gets? Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman, sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!